Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Umaga ngayon dito sa aking tahanan. Nandito ako ngayon sa labas ng Metro Manila sa isang probinsya. At nandito ang aking official residence dahil hindi ako nakatira sa syudad, hindi ako nakatira sa Metro Manila, kaya tahimik itong lugar ko, walang traffic, walang pollution, at araw-araw ay nagkakaroon ako ng exercise, palakad-lakad, isang oras hanggang 2 oras sa isang araw. Hindi ko pala nasabi sa inyo kung magkano yung binayad ko sa aking pag-aayos o pag-repair ng aking sasakyan na Toyota Innova sa aking kaibigan na mekaniko. Lahat po ng spare parts na pinalitan ay nagkakahalaga ng 11,000 pesos. So, dinagdagan niya ng 1,500 na labor, mura na po yun. <laughs> Kasi sabi ko nga sa kanya, ano eh, gusto nga niyang libre yung labor, pero sabi ko sa kanya, ay hindi pa pwede. Lagyan mo ng ano yan, labor kahit papaano. So, ayun, prinesyuhan ako ng 1,500, eh matagal naman ginawa yung sasakyan ko. At talagang halos major repair yung ginawa niya. At ayun, nagbayad ako ng 12,500 pesos. Nagbigay ako ng 1,000 tip para sa mga trabahador niya na mekaniko din. At umaabot ng 13,500 yung binayad ko. So, yun po ang nakalimutan kong sabihin sa inyo ng aking kwento kahapon. At ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay <clears throat> itong kaganapan ngayon na nakikita natin sa mga periodiko, sa Facebook, nakikita natin sa Twitter at sa mga nababasa natin. Ito po yung digmaan ngayon na nangyayari sa pagitan ng Israel at saka Iran. Ayaw ko naman makialam dyan dahil hindi naman natin alam yung ang kwento or history ng labanan na yan. At yun lang, sasabihin ko lang sa inyo na the whole day ako'y nanood sa YouTube ng mga video contents tungkol sa mga nangyayari dito sa labanan sa pagitan ng mga Israeli at mga Iranians. At nakikita doon eh nagkakaroon ng palitan ng Ng pagpapadala ng mga drones, yung mga bomba, yung mga missiles, ganon. Pero naayos naman yan at nagkakaroon ng usap-usapan sa mga leaders ng bansa. So, hindi natin pag-uusapan <laughs> yan kasi ay, sa madaling salita, ayaw ko magkwentuhan tayo tungkol sa politics. Itong napapansin naman natin ay yung currency conversion natin tungkol sa ekonomiya naman. Pwede natin pag-usapan yung ekonomiya dahil nakakaapekto rin sa ating pangkalatang buhay o araw-araw na buhay natin dito sa mundo kasi gumagalaw tayo dito sa mundo dahil sa ekonomiya. Ito yung siyempre gagastos ka, ganon, malalaman mo kung magkano ang value ng iyong pera, titignan mo kung merong nagiging mahal yung ating binibili. So, ang gusto kong ipahiwatig sa inyo ay itong tumataas or bumababang halaga ng ating peso kumpara sa US dollar. Sa kasalukuyan, ang conversion po ng $1 to peso is 57 pesos and 57 centavos sa isang dolyar ng US. So, anong ibig sabihin niyan? Ang ibig sabihin niyan ay bumababa yung halaga ng ating peso. At ang translation niyan, ang ibig sabihin niyan is matutuwa ang ating mga pamilya na merong OFW sa mga iba't ibang bansa dahil kung magpadala sila ng dolyar o pera, eh siyempre tataas din yung conversion to peso. Pero hindi natin nalalaman na itong conversion ng peso to dollars eh nakakadagdag din sa pagmahal ng ating mga binibili. Kagaya ng mga basic oil, cooking oil, sugar, gasolina. Kasi yung gasolina, bumibili tayo sa ibang bansa at kinakailangan natin ng US dollars na pambili. Kaya makikita nyo, tumaas na naman ng 60 pesos, o 60 centavos per liter. Correction, ano? 60 centavos per liter ang gasolina. Yung diesel, 1 peso per liter ang dagdag na naman. Ito yung mga mangyayari kung bababa yung ating Bababa ang ating bigat ng ating peso. Hindi lang naman sa atin lang nangyayari dyan eh. Ang mga bumababa yung ang halaga ng ating peso. Eh, mas grabe po sa Hapon, sa Japan, ibig ko sabihin. Dati-dati nung nandun ako nung last month, nung nakaraan na buwan, nandun ako sa Osaka, Japan. Ang conversion noon is 150 yen sa isang US dollar. So you can just imagine, tayo 57, sa kanila ano, 150 yen kumpara sa isang dolyar. Eh ngayon, alam niyo ba kung magkano na ngayon? 157 at baka aabot pa ng 160 yen sa isang dolyar. So, bumababa talaga ang ano halaga ng pera sa iba't ibang bansa dahil sa mga nangyayaring kaganapan sa buong mundo. Hindi pa tapos po yung labanan ng Russia at saka Ukraine. At nabasa ko kanina sa balita na ang US po ay magbibigay ng dagdag ng tulong, bilyon, bilyon ng dolyares sa Ukraine. So anong ibig sabihin nito? Wala, mauubos si Russia. Kasi hirap na hirap na si Russia sa kanyang mga armaments, yung supply niya and everything. So balang araw baka magiging mahina na itong Russia. Pero dahil sa dagdag na pera na ibibigay na naman ng Amerika sa Ukraine. Yun lang naman ang sa aking pananaw, maliit na pananaw sa aking nabalitaan dahil marami akong napanood na video contents sa YouTube. Eh ito ay kaalaman lang naman para alam naman natin ang nangyayari. Pero dito sa bansa, ayaw ko makialam sa mga nangyayari sa politics dito sa bansa. Very, very, ano kasi yan eh, very sensitive. Alam nyo naman, dati ako sa gobyerno, at dati akong nagserbisyo sa gobyerno, at alam ko yung nangyayari sa gobyerno, at alam ko rin yung mga patakaran. Ako po ay simple lang na citizen ngayon in my private capacity na ako lang ay nag-o-observe. So mapapansin nyo sa aking mga Facebook accounts, sa Twitter, sa YouTube channel, ano eh, mga Wala ako sa politika, wala ako sa religion, wala pa ako nga sa economy, economic topics na sinasabi. Pero ako kasi, being a ordinary citizen, napapansin ko rin dahil ako ay bumibili ng grocery, bumibili ng damit, bumibili ako ng gasolina, bumibili ako ng kakainin, lalo na yung staple food natin na bigas. Eh, napapansin ko medyo tumataas yung presyo, hindi naman bumababa, lalo pang tumataas. Hindi natin alam kung anong dahilan, pero pabayaan lang natin ang ating mga namumuno sa atin na sila ang maglulutas sa mga ganyang mga problema. Eh, tayo lang naman ay sumusunod at nakiki-observe lang at nagbabasa ng mga balita kung ano nangyayari sa ating bansa. Eh kanina pala, na kaninang alauna pala, nagkaroon ng sunog doon sa Terminal 3 ng Manila International Airport. At ito ay nagkaroon ng sunog at ilan sa mga nakapark na vehicles doon, mga sasakyan ay nasunog. At sinasabi ng Bureau of Fire Department na ang dahilan kung bakit nagkaroon ng sunog doon ay dahil sa mainit na panahon at nagkaroon ng grass fire. So, siyempre mainit, kaunting spark lang yan o konting tapon ng upos ng sigarilyo yan, talagang magliliyab yung tuyot na damo. At siyempre, maaamoy yung mga gasolina dyan ng sasakyan, ayun, nagkaroon ng ano. So, napula naman yung apoy kaagad at rumesponde ang ating mga bumbero at ayun na nga, naagapan kaagad. Meron din akong isang balita na nabasa kanina, yung isang simbahan sa Ilagan, Isabela, sa Ilagan City, nasunog din. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero siyempre dahil sa mainit na panahon, kanina nga palagay ko umabot ng 40 degrees centigrade yung temperatura kanina at hindi pa nga ako nakalabas ng bahay dahil sa sobrang init. Tinignan ko na lang yung mga alaga kong aso kung nakainom sila at siyempre nakakain. So, yun lang ang ginawa ko kanina. Naglakad ako ng kaunti, mga about 1 hour Talagang grabe ang pawis ko kanina. At yun ang ano. So, yun lang po ang kaganapan ngayon. At ito lang ang maikukwento ko ngayon. Sana tuloy-tuloy itong YouTube channel na ito. Ako lang naman is sinabi ko sa inyo na itong pagkukwento ko na ito ay exercise ng aking pag-iisip. Dahil matanda na tayo, kinakailangan natin ng exercise to maintain our mental wellness. Ako naman ay hindi namimilit na manood kayo dito sa aking YouTube channel or makinig sa mga aking sinasabi. Ang importante po ay nakaka-exercise po ako ng aking mental fitness or mental wellness at nai-express ko po yung aking iniisip ngayon. So, talagang i-consider niyo na lang na ito ay isang exercise sa aking katawan. At syempre, iba rin yung physical exercise sa paglalakad ko everyday. Eh, yung muscles ko naman at saka yung mga buto ko ang ina-exercise ko ngayon. Ngayon at nakaharap ko ako ngayon sa camera, ito naman utak ko ang ina-exercise ko. So, yun lang po muna ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana makinig na naman kayo at manood dito sa YouTube channel ko bukas. At titignan natin kung anong maikukwento natin. So, salamat po sa inyong pagpapanood at pakikinig sa akin. Bye-bye!